Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 10 at number 22. At sa 3 digits, number 3, number 8, at number 9. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 5, number 16, number 27, number 12, number 30, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 28. At sa 3 digits, number 7, number 0, at number 6. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 8, number 21, number 35, number 11, number 26, at number 42. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 13 at number 19. At sa 3 digits, number 2, number 5, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 9, number 14, number 23, number 18, number 31, at number 37. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12 at number 30. At sa 3 digits, number 4, number 9, at number 8. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 2, number 19, number 25, number 16, number 33, at number 40. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7 at number 21. At sa 3 digits, number 5, number 3, at number 1. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 6, number 14, number 28, number 9, number 32, at number 45.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 20 at number 25. At sa 3 digits, number 6, number 2, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 11, number 24, number 36, number 15, number 29, at number 38. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 9 at number 17. At sa 3 digits, number 1, number 5, at number 4. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 3, number 22, number 34, number 10, number 27, at number 41. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8 at number 16. At sa 3 digits, number 3, number 7, at number 2. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 12, number 26, number 39, number 14, number 31, at number 44. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 23. At sa 3 digits, number 4, number 6, at number 0. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 7, number 18, number 25, number 13, number 30, at number 42. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 22. At sa 3 digits, number 5, number 9, at number 3. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 2, number 21, number 37, number 10, number 29, at number 43. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 6 at number 18. At sa 3 digits, number 0, number 2, at number 8.
Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 9, number 20, number 33, number 12, number 26, at number 40. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5 at number 19. At sa 3 digits, number 1, number 7, at number 6. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 3, number 15, number 28, number 8, number 32, at number 39.